Mga kaibigan, mga kapatid, mapagpalang araw ng linggo sa inyong lahat at nasa ikatatlong linggo na tayo sa pagdiriwang natin sa buwan ng muling pagkabuhay. Ikatatlong linggo. So ibig sabihin, napakabilis ng takbo ng panahon. Kailan na nagsimula ang Abril at ngayon ay nasa 14 na araw na tayo sa buwan ng Abril. At tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at nakakatuwa na kahit paano araw-araw nating nasusubaybayan ang mga pagninilay, ang mga mensaheng ipinapaabot sa atin ng ating mga pagbasa. Amen? Purihin natin si Jesus, Maria at Jose at maging mabuting tao sana tayo, no? Sa likod ng ating mga kahinaan, patuloy lang tayong magsikap na maging karapat-dapat na tawaging Kristiyano, anak ng Diyos, alagad, at tapat na lingkod. Sa araw na ito, sa araw ng linggo, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Lucas Kapitulo 24 hanggang 35 hanggang 48. Ano ba ang isinalaysay sa ating ebanghelyo sa araw na ito? Dito ipinapakita, ipinresenta ng ating ebanghelyo yung pagpapakita ni Jesus sa kanyang mga disipulo sa Jerusalem. Alam nyo, ang mga disipulo ay nanghihinaan, nanghina na sila, nagkakaroon na sila ng kahinaan ng loob dahil posible hindi nila naunawaan ang mga pangyayari kay Jesus, na hindi rin nila maiwasan na pag-usapan ang mga nangyayari gaya ng mga katanungan sa kanilang sarili na, di ba sabi niya babalik siya? Bakit wala? Di ba sabi niya muli siyang mabuhay? Bakit wala? So sa makatuwid, nagkaroon sila ng kaguluhan sa isip. Naguguluhan sila. At nang magpakita si Jesus sa kanila, nagkaroon sila ng takot, nagkaroon sila ng alinlangan, ngunit nagkaroon din sila ng kaligayahan na makita muli si Jesus. At si Jesus ay nasa harapan nila. Mga kapatid, tanungin natin ang ating mga sarili. Ano ba ang nagbibigay kaguluhan sa ating isip? Alam ko minsan may mga pagkakataon na halos araw-araw naguguluhan tayo. Hindi natin nauunawaan ang mga pangyayari. Akala natin pinabayaan tayo ng Diyos. Akala natin iniwan tayo. Akala natin nag-iisa na lang tayo. Akala natin wala tayong katuwang. Pasan na pasan natin ang mundo. Kaya gulong-gulo ang ating isipan. Mga kapatid, gaya ng mga disipulo, binalikan nila ang kanilang mga karanasan. Mga karanasan na kung saan damang-dama nila ang kaligayahan, damang-dama nila ang inspirasyon, lakas ng loob, nakasama nila si Jesus. Siguro mas maganda na tayo rin. Kahit paano, umupo tayo, pagnilayan natin, magnilay tayo, balikan natin ang ating mga nakaraan. At tingnan natin kung iniwan ba tayo ni Jesus. Tingnan natin sa ating mga karanasan kung pinabayaan ba tayo ni Jesus. Tayo mismo ang makapagpatotoo nito. Wala nang iba. Kaya hinahamon tayo palagi ni Jesus, bakit kayo naguguluhan? Ano ba ang nagdala ng kaguluhan sa iyo? Inaanyayahan tayo, mga kaibigan, sa mga pagbasa sa ating Ebanghelyo sa araw na ito na magkaroon ng tapat na pananalig sa Panginoon. Yung ating pagsisikap, sabayan natin ng paniniwala at pananalig sa Kanya. Na maging sandigan at lakas natin siya. Na maging buhay natin siya. Maging inspirasyon natin siya sa likod ng marami nating pinagkakaabalahan, maraming pinag-iisipan na posibleng gagawin. Na kahit sa likod, na minsan tayo rin ay naguguluhan. Isipin natin na sa kaguluhang ating nararanasan, nariyan mismo, nariyan at nariyan si Jesus. Hindi lang natin siya nakita, napansin, narinig. Nandiyan pala siya sa ating tabi. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Father Bob, isang paring Karmelita. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kami na magkaroon ng lakas ng loob, tibay ng pananalig sa iyo, upang sa gayon, na kahit sa likod ng maraming bagay na kami ay naguguluhan, Maalala namin palagi na sa likod ng mga ito, hinding-hindi mo kami iiwan. Amen.